Okay guys, so ngayon pupunta kami ng Circle. So kung maalala niyo yung nakaraang episode natin, no?
Hi! La, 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 di umiga!
Hoy!
Ay na, video, video daddy. Hi! Umiga! Sabi mo, hi mga guys! Oh my God. Ayan ang towel!
So nakakaisang kanto na po tayo. Dalawang kanto pa po.
Huh?
Seryoso nga ako. Doon pa nga yun, oh.
Palis, ano? Bye!
<laughs> Pakainin ko yung isa. Year twenty nineteen. Maliliit pa sila nun. So ito, malalaki na sila. At meron kaming bagong recruit. Drake, hi Drake. Hi Drake. Hi.
Hi!
Bagong recruit to. <laughs> Oh, to another bagong recruit, si Vince. Ang alila ni Angel. <laughs> So ngayon, pupunta ulit kami Circle. Kita kayo lang doon. So nakasakay na tayo ng jeep papunta ng Philcoa at saka Circle. Pares lang pala yun. So nakasakay na tayo. Wait lang. So Drake. Ayan, may camera. Para may memories ka sa akin. Hi Drake.
Ayan, ay, kukunin niya lang yan.
Oh.
Eh.
Ah. <laughs> So ayun po, no. What's up sa inyo mga guys?
Awa.
Nung huling punta natin ng... Kasama ka ba nun?
Oo.
Kasama. May, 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 may anak ka pa nun.
Yung nag-ano tayo sa mga animal. Wala.
Ay, may anak ka pa nun. <laughs> May anak ka nun.
Wala. Kakauwi ko lang ng probinsya nun eh.
Ah, salbahe ka pa nun. Hindi ka pa grown-up girl nun, no? Nung pumunta kasi tayo ng circle, paano yun? Pa pandemic yun eh. Hinahirap na makasakay eh. Di ba?
Wala pa akong jowa nun.
Wala akong pakialam. <laughs> Bago. May papakita ko sa inyo mga, ano, mga kadugo. Hindi ko alam kung yung bata na to ano eh. Hindi ko alam kung natatakot siya o natutuwa sa akin. Kaya na pa siya nakatitig. Feeling ko natatakot yung bata sa akin. Parang ano, yung itsura niya na parang anytime pwede ko siyang saktan. Ganun yung itsura niya. Yun guys, so, nakaraan kasi nag-iisip ako kung ano, na kung anong feeling maging tito. At ngayon ko lang po na-realize, pamangkin ko nga pala yung kanina pang nakatitig sa akin. Guys, tito na ako. Kailangan natin magforma ng mga nakataki. Tapos mga nakasinturon. Tapos black shoes. Tapos, dapat nakabrush. Nakabrush up lang yung mga buhok. Di ba? Tapos dapat yung mga ina-add to cart natin, mga appliances na guys. Mga electric fan, gas stove. Yan, mga ganyan na dapat, no? Confirm na guys. Dito na ako. Okay, so nandito na kami ngayon sa sa circle, sa, sa Quezon City Memorial Cent ah, Circle, tama ba? Ngayon naghahanapan na naman mga kaibigan. Saan daw sila? Tropical Lot? Yan yung mga kasama natin.
Hmm, kanina pa to ah.
Nakatingin ka na naman sa akin. <laughs> Oh.
Hi! Dre!
Sakay kami ni Pia sa Skybike.
Yung si Drake, oh. Hi, Drake! Drake! Drake!
Baby ko! Sabi niya, sige lang mami, kahit wag na. Bumabangking nga, tumatagilid siya. <laughs> Pia, dali na. Pia! Hindi pa din, kita mo umiiyak ang mga bata. Gusto mo din?
Tingnan mo muna si ate.
Pia, Menel. Ang cute to Shira.
Umiiyak na nakating. Yung saglit lang talaga yun.
Saglit lang talaga. Oh, di ba okay lang siya? Si ate umiiyak. Sabay ganun. Nag-enjoy ba kayo?
Si Shira, pinagtatawa niya nasa harapan niya.
Time check, it's already six forty-six, uh, six forty-seven na pala. At ito na po ang sitwasyon ngayon ng circle.
Ang dami nila.
Ang pangalan niyan, Tep? Ang pangalan nun?
Spider-Man.
Sino? Ah, yung Spider-Man. Yung robot. Spider-Man pala gusto mo mapicturan.
Uy, doon ako kay Wonder Woman. Ay, nandun pala si Wonder Woman, oh. Tara, doon siya kay Wonder Woman muna.
Okay guys, so that's all for this vlog. Hanggang sa muli mga kadugo. Adios.